Noong August 9, 2024,
Isang babaeng trainee doctor sa Kolkota, India ang naging biktima ng panghahalay at pagpaslang sa loob mismo ng ospital kung saan siya nagte-training. Sino ang may kagagawan sa kanya nito at ano ang tunay na nangyari sa biktima sa loob ng ospital? Bakit kaya tila pinagtatakpan ng gobyerno ng India ang pangyayaring ito?
Welcome to Tagalog Story Files. Kung ikaw ay mahilig sa mga kwentong krimen, ay huwag kalimutang mag-subscribe. Huwag din kalimutang i-on ang notification bell para maging updated ka sa mga susunod naming videos.
Ito ang kaso ni Moumita Debnath. Punong-puno ng iba't ibang kultura at kasaysayan ng bansang India. Sa bansang ito ay nagtatagpo ang modernong mga bagay at ang mga lumang tradisyon. Madami din ang mga tumitingin sa bansang ito ng magagandang oportunidad. Sa kabila ng pag-unlad ng India, ay madami pa ding nakatagong kwento sa bansang ito, lalo na ang mga kwentong tungkol sa mga kababaihan. Ang mga babae ngayon sa India ay nakakapagdesisyon na para sa kanilang sarili. Ang mga unibersidad at mga school sa India ay puno na ngayon ng mga babaeng estudyante, hindi gaya ng dati. Ang babae ngayon sa India ay determinado ng matuto at magtagumpay sa buhay. Madami na ding mga babae ang nakakakuha ng magandang titulo sa lipunan, politika, negosyo at marami na rin ang mga nagiging propesyonal kagaya ng pagiging isang doktor. Madami na ding pinasang mga batas ang India na pumoprotekta sa mga kababaihan. Ilan lamang ang mga hakbang na ito para tuparin ang pangako ng Indiang pagsulong sa maraming karapatan ng mga kababaihan. Ngunit parang kulang pa din ito dahil madami pa din ang mga kababaihan sa India ang nakakaranas ng hindi maganda. Noong August 9, 2024, ay bumungad sa umaga ng mga empleyado ng RG Kar Medical College sa Kolkota, India ang patay na katawan ni Dr. Moumita Debnath. Ang kanyang katawan ay natagpuan sa seminar room ng RG Kar Medical College. Ayon sa mga pulis, ay base sa kondisyon ng biktima na halos ito ay wala ng damit na suot, ay maaring siya ay biktima ng panggagahasa sa loob mismo ng ospital kung saan siya ay nagtitraining na kung saan ay inaakalang niyang siya ay safe. Ngunit ang babaeng nagsasalba ng buhay ng mga may sakit ay siya ngayong binawian ng buhay dahil sa isang napakapait na pangyayari. Sino nga ba si Moumita Debnath? Si Moumita Debnath ay isang 31 years old na doctor trainee ng RG Kar Medical College sa Kolkota, West Bengal, India. Siya ay sobrang dedikado sa kanyang ginagawa bilang isang doktor. Ayon sa kanyang ina, ay mahal na mahal niya ang kanyang ginagawa. Noong 2020, noong panahon ng pandemya, ay halos di na daw natutulog si Moumita para lang makatulong sa mga may sakit. Si Moumita Debnath ay nakapagtapos ng MBSS o Bachelor of Medicine and Bachelor of Surgery. Napili ng doktor na mag-training sa RG Kar Medical College. Masaya si Moumita sa kanyang ginagawa. Masaya siya na siya ang nakakatulong sa kanyang mga pasyente.
Unti-unti nang natutupad ng batang doktor ang kanyang mga pangarap, ngunit ang mga pangarap na ito ay biglang nawala dahil sa mapait na sinapit ng doktor. Noong August 8, 2024, pagkatapos ng kanyang 36 hours straight duty, ay nagpasyang kumain ng dinner si Moumita kasama ang mga kasamahan niyang trainee doctor. Noong gabi din na iyon ay may inaabangan silang javelin event. After mapanood ang event, ay umalis na ang mga ibang kasamahan ni Moumita. Dahil na rin sa pagod dahil sa straight 36 hours duty, ay nagpasya si Moumita na magpahinga sa seminar hall. Sanay na ang mga doktor na sa seminar hall lagi magpahinga dahil wala pang ibang lugar sa ospital kung saan pwedeng magpahinga ang mga babae. Sa loob ng seminar hall ay walang CCTV camera. Na mga bandang alas 3 ng madaling araw ay may nakausap pang isang trainee doctor si Moumita. Dito ay napag-usapan nila ang isang report na pinakita sa kanya ng isa pang doktor. Walang sino man ang nakakaalam na ito na palang huling oras na makikitang buhay si Moumita. Kinaumagahan ng August 9, 2024 ay nabalot ng takot at pagkagulat ang buong ospital. Isang empleyado ng ospital ang may nakitang isang walang buhay na katawan ng isang babae sa seminar hall. Ang babae ay halos wala ng saplot at ito ay napapaligiran ng sarili niyang dugo. Kitang-kita sa sitwasyon ng natagpuang babae na siya ay dumaan sa napakatinding paghihirap. Agad-agad namang nireport sa pulis ang pangyayari. Ayon sa initial na pag-iimbestiga ng mga pulis, ay inatake ang babae at saka ito pinaslang. Malaki din ang posibilidad na ito ay ginahasa dahil sa halos wala na itong saplot nang ito ay matagpuan. Agad na pina-autopsy ang katawan ng biktima para sa mas masusing investigasyon. Mabilis na kumalat ang insidente sa India at pati na rin sa buong mundo. Ang nangyari kay Moumita ay pumutok sa social media at nagkaroon ng iba't ibang kuro-kuro tungkol sa nangyari sa kanya. May kumakalat din na video na di umano ay video ni Moumita sa kanyang mga huling sandali. Ngunit kung susuriin ito ng husto ay hindi ito si Moumita at ito ay isang clip lamang mula sa isang palabas o sa isang pelikula. At ayon din sa mga pulis ay sobrang lubha ng kalagayan ng biktima at di na nito kakayanin pangkunan ng video ang kanyang sarili. Noong August 16, 2024 ay isang malaking break sa kaso ang nangyari. Nahuli ng mga pulis ang siyang pangunahing sospek sa krimen. Ang sospek na ito ay nakilala dahil sa isang wireless headphone na nakita sa tabi ng biktima nang ito ay matagpuan sa seminar hall. Sa pagre-review ng mga pulis sa mga CCTV ng ospital ay nakita ang sospek na may suot na wireless headphone na kagaya ng headset na natagpuan sa tabi ng biktima. Ang lalaking ito ay isang civic volunteer o isang police volunteer at ito ay si Sanjay Roy.
Si Sanjay Roy ay dati ring cook sa ospital. Siya ay kilala ng mga staff ng ospital dahil siya ay laging tumutulong sa mga ito dahil nga siya ay isang civic volunteer. Si Sanjay ay hindi isang ganap na pulis. Bilang isang volunteer, siya ay tumutulong lamang sa mga pulis sa ilang mga insidente at mga sakuna. Ang kanyang sinasahod bilang isang volunteer ay humigit kumulang 12,000 rupees o humigit kumulang 8,000 pesos kada buwan. Agad na pinuntahan ng mga pulis ang bahay ng suspect noong makita nila at makilala siya sa CCTV ng ospital. Base sa mga reports, pati na rin sa nakita ng mga pulis sa CCTV footage ay nakitang pumasok sa seminar hall si Sanjay Roy kung saan nagpapahinga si Moumita pagkatapos ang kanyang 36 hours straight duty ng bandang 4 a.m. At nakita namang palabas na siya ng seminar hall ng bandang 4:40 a.m. At pagkatapos noon ay umuwi na siya sa kanyang bahay. Nang puntahan ng mga pulis ang sospek ay nakita nila sa kanyang bahay ang kanyang sapatos na may mantsa ng pulang likido. Ang wireless headphones naman na nakita ng mga pulis ay agad na kumonekta sa cellphone ni Sanjay. Agad namang umamin ang suspect sa kanyang ginawa. Hindi nagdalawang isip ang suspect na ikwento kung ano ang kanyang ginawa sa biktima. Ayon sa suspect, noong gabi nang naganap ang krimen ay ilang beses siyang naglabas-pasok sa ospital. Inamin din ng suspect na siya ay lasing noong gabing iyon. Na mga bandang alas 12 ng gabi ay pumasok siya sa ospital, ngunit ito ay agad ding umalis para uminom muli. Pagkatapos niya mag-inom, ay muli siyang bumalik sa ospital. Pumasok muli siya sa ospital mga bandang alas 4 ng madaling araw. Dumiretso siya sa seminar room kung saan nagpapahinga ang doktora. Dito ay ginawa na ng sospek ang mga hindi magagandang bagay sa doktora. Pagkatapos niyang gawin ang krimen, ay tila parang wala lang sa kanya ito at mukhang masaya pa siya sa kanyang nagawa. Umuwi ang sospek sa kanilang bahay at nakatulog pa ng mahimbing na tila ba walang nangyari. Kinaumagahan, pagkagising ng sospek ay agad niyang nilabhan ang kanyang mga damit na nabahira ng mantsa dahil sa kanyang ginawa sa biktima. Sinabi ng suspect na kahit na mahatulan siya na siya ay masawi ay hindi siya magsisisi at tatanggapin niya ang hatol na ipapataw sa kanya. Ayon sa mga report at base na din sa mga panayam sa mga kapitbahay ng suspect, si Sanjay daw ay mainitin ng ulo. Siya ay nagkaroon ng 4 na asawa. Mayroon na rin siyang history ng pananakit ng mga kababaihan. Sa katunayan ay naputol ang relasyon niya sa kanyang nakaraang 3 asawa dahil sa sinasaktan niya ang mga ito at lagi silang nagkakaroon ng mga matitinding alitan. Ang kanyang isa namang asawa ay nagkaroon ng malubhang sakit. Sa kasalukuyan ay kasama ng sospek ang kanyang ina at iba pang kapatid sa bahay. Ayaw naman magbigay ng statement ng iba pa niyang kapatid tungkol sa kanya. Ayon sa kanyang mga kapatid ay wala silang pakialam kung ano man ang ihatol ng korte sa kanilang kapatid at ayaw na nilang makita ang kanilang kapatid.
May mga nakita din ng mga pulis na ebidensya sa cellphone ng suspect, ngunit bilang paggalang sa biktima ay hindi na nila ito inilabas sa publiko. Ang agad na pag-amin ng suspect sa mga pulis ay nagbigay ng duda sa karamihan. Nagtataka ang publiko dahil bakit agad-agad umamin ng suspect sa kanyang ginawa. Ang mga officer naman ng nasabing ospital ay todo naman ng pag-iwas sa mga tanong ng mga otoridad kaugnay sa kaso. Ang mga opisyal din ng gobyerno ay tila ba nagtutulungan para maitago ang isyu sa publiko ng India at ng buong mundo. Ang isa sa mga tila ba gustong itago ang tunay na nangyari sa biktima ay ang Assistant Superintendent ng RG Kar Medical College Hospital na si Dr. Sandip Ghosh. Si Dr. Ghosh ang unang tumawag sa mga magulang ng biktima. Noong una ay sinabi ng doktor na natagpuan ang katawan ng biktima at ito ay nasa malubhang kalagayan at siya ay naging biktima ng isang krimen. Agad na binawi ni Dr. Ghosh ang kanyang sinabi. Tumawag muli siya sa mga magulang ni Moumita at sinabi na tinapos ng doktora ang kanyang sariling buhay. Agad naman itong pinabulaanan ng mga magulang ng doktora. Sinabi ng mga ito na di kayang gawin ni Moumita ang bagay na iyon sa kanyang sarili. Pagkatapos matanggap ang balita, agad-agad nagpunta ang mga magulang ni Moumita sa ospital, ngunit pagdating nila doon ay pinigilan sila ng mga pulis na makita ang kanilang anak. Pinayagan lamang sila na makita ang kanilang anak pagkatapos ng 3 oras. Ang unang impormasyon na inilabas ng mga otoridad ay ito ay kaso ng pagkuha ng sariling buhay imbes na ito ay kaso ng pagpatay at paggahasa sa mismong loob ng ospital. Agad naman nagprotesta ang mga magulang ng biktima kung bakit ganun ang report na sinabi ng mga otoridad. Sinabi ng mga otoridad na magbabago lamang ang kanilang report kapag lumabas na ang report ng autopsy. Nakakagimbal ang natuklasan ng mga otoridad nang dumating na ang resulta ng autopsy. Nalaman nila na mayroong 150 milligrams na likido ang nakita sa maselang parte ng katawan ng biktima. Dahil sa natuklasan ng mga doktor na nagsagawa ng autopsy at pati na rin sa napakalubhang kalagayan ng biktima noong siya ay matagpuan sa seminar room, ay naghinala na ang mga doktor pati na rin ang magulang ng biktima na siya ay biktima ng panghahalay at pagpatay. Tinanggihan naman noong una ng Kolkata Police ang naging pahayag ng doktor na nag-autopsy at pati na rin ng mga magulang ng biktima. Sinabi nila na ang mga impormasyon na kumakalat ay walang katotohanan at imposible daw na makita ang likido ng isang lalaki sa isang autopsy. Dahil sa mga ikinilos ng otoridad, ay gustong kasuhan ng ama ng biktima ang mga otoridad dahil sa pag-antala ng investigasyon. Si Dr. Ghosh ay nagbigay ng isang di katanggap-tanggap na pahayag na ikinagalit ng karamihan. Isa sa mga pinakamagaling niyang trainee si Moumita at dapat ay isa siya sa mga magpoprotekta sa kanya. Ngunit nang si Dr. Ghosh ay tanungin sa estado ng seguridad ng mga doktor sa loob ng ospital at kung ano ang magagawa niya para maiwasan muli ang mga ganitong pangyayari, ay may binitawan siyang statement na kinagulat at kinagalit ng marami.
Sinabi niya na sino daw ba ang nagsabi na sa seminar hall matulog si Moumita. Siya ay nagpunta doon ng mag-isa at kung anuman ang nangyari ay siya ang may kasalanan. Dahil sa naging pahayag na ito ni Dr. Ghosh, ay lalong nagalit ang publiko at napilitan na itong magbitiw ng kanyang katungkulan. Agad namang pumagitna ang isang opisyal ng gobyerno na si Mamata Banerjee at inilipat si Dr. Ghosh sa ibang kolehiyo. Nagpa-renovate din ng mga officers ng RG Kar Medical College sa seminar room kung saan naganap ang krimen. Ito ay labag sa protocol ng mga otoridad dahil ito ay magkakaroon ng napakalaking epekto sa investigasyon. Dahil dito ay naglabas ng saloobin ng publiko at sinabing ito ay lantarang pananabotahe ng investigasyon at halatang may itinatago ang pamunuan ng ospital. Sinabi din ng publiko na si Chief Minister Mamata Banerjee ay mas pinili ang pamumulitika kaysa sa pagbibigay ng hustisya sa kanyang kapwa babae. Dahil sa pangyayaring ito ay nagsagawa ng suo motu ang mataas na korte ng West Bengal sa India. Ang suo motu ay ang sariling pagkilos ng korte na magsagawa ng sariling investigasyon kahit na walang nagsampa ng reklamo. Maari silang gumawa ng kanilang sariling aksyon para maresolba ang isang issue o ang isang kaso. Agad-agad na inutusan ng korte si Professor Ghosh na mag-leave agad dahil kung hindi niya ito ginawa ay mapipilitan ng korte na maglabas ng utos para sa kanyang dismissal. Pinakinggan din ng korte ang mga magulang ni Moumita at inilipat ang investigasyon sa CBI o Central Bureau of Investigation ng India. Agad namang nakipagkita ang mga taga-CBI sa mga magulang ng biktima. Sinabi ng mga magulang ng biktima ang progress ng kaso. Ang hinala ng mga magulang ng biktima ay hindi nag-iisa si Sanjay Ray sa paggawa ng krimen dahil na rin sa mga naging ulat ng doktor na nagsagawa ng autopsy. Ayon sa kanilang pananaw ay naging biktima ang kanilang anak sa pamumulitika ng mga doktor na nasa mataas na posisyon. Nagsagawa din ng investigasyon ng CBI sa isang pinuno ng ospital na si Dr. Ghosh, pati na rin sa iba pang doktor na nakaduty noong nangyari ang krimen. Isa sa ilalim din sa lie detector test ang iba pang doktor na kasama ni Moumita noong gabi nang nangyari ang madilim na insidente. Dahil sa nangyari kay Dr. Moumita ay napakadaming doktor ang nakibaka para makamit ng biktima ang hustisya. Madami sa kanila ang isinakripisyo ang kanilang duty para makasama sa pakikibaka. Ipinagsigawan din nila ang seguridad at karapatan ng mga babaeng doktor sa kanilang mga duty lalo na kapag gabi. Nawalan na ng tiwala ang mga doktor sa batas ng India pati na rin sa mga namumuno dito. Pinagsigawan nila na kailangan kumilos ng gobyerno para di maulit ang mga ganitong pangyayari sa hinaharap. Si Rimjhim Sinha ang nagpasimuno ng pakikibakang ito. Si Rimjhim ay isang NGO worker at isang activist. Sinabi niya na ang mga babae ay may karapatang maging malaya at dapat makaramdam ng seguridad ang mga babae lalo na paggabi. Ang mga kalsada Ay napuno ng mga babaeng nakikibaka. Ito na ang isa sa mga pinakamalaking pagtitipon ng mga kababaihan sa India na lumalaban para sa kanilang mga karapatan. Ang sinisigaw nila ay bigyan ng proteksyon ang mga kababaihan. Ang slogan na ito ay kumalat sa bawat sulok ng India, ngunit nananatiling tahimik ang gobyerno ng India sa isyu na ito. Hanggang ngayon ay tahimik at wala pa ding sagot ang gobyerno ng India kung kailan magkakaroon ng totoong proteksyon ang mga kababaihan ng India at kung kailan mahihinto ang patuloy na paglaganap ng pagmamalupit sa mga babae sa India. Ang usapan tungkol sa kaligtasan ng mga kababaihan ay napakalaking isyu sa buong mundo na dapat talakayin at dapat bigyang pansin ng ating mga gobyerno. Ang investigasyon sa kasong ito ay kasalukuyan pa ding gumugulong. Ano ang masasabi mo sa kasong ito? Naniniwala ka ba na si Sanjay Ray ang may gawa ng krimen? O mayroon pa siyang ibang kasama sa paggawa ng krimen? Sa tingin mo, ay may tinatago ba ang pamunuan ng RG Kar Medical College pati na ang gobyerno ng India tungkol sa kasong ito? Comment down below. Baka magustuhan mo din ang mga videong ito ka-TSF. Thank you for watching.